Ayan. Okay dito guys kasi maliwasaw, wala siyang samok, walang gulo, no? Okay naman yung ano, yung place kasi maraming tao. Para lang talaga to siya pang exercise guys. Iikot-ikot ka lang doon eh. Iikot-ikot ka lang. Exercise na yan. 'Di ba? Kung talagang yun talaga yung gusto mo guys, magpapapawis. Ayun. Pero yung iba guys, pagka ayaw magpapawis, di huwag mo silang pilitin. No? Kasi yung pawis kasi pinaghirapan yan eh. Alam nyo guys, ala, ang ganda ng mga bulaklak. Oh, may bulaklak din itong mga puti-puti na mga damo. Damo lang siya, pero may bulaklak. Ayan. Ito pa. Ayan. Ito pa guys. Ayan, mga bulaklak. Ang gaganda. May bulaklak na naman kasi tutubo na naman ang mga damo. Ganon yan guys. Tutubo sila. Yun na guys kasi mayroong Zumba mamaya. So, maingay na. Tapos na ako nakapag-exercise. Hello, good morning.
Vlogger yan.
Hello, ako vlogger din ako pero huminto na ako, sakit mata ko.
Mag-engage kasi.
Hi!
Tas oo.
Hindi naman pwede di ka mag-engage eh. Wala kang kaibigan. Kailangan mo siyang bigyan ng time.
Yung magbahay-bahay ka.
<laughs>
Ano yan, araw-araw?
Oo, araw-araw yan.
Oo, araw-araw yan.
Hindi ka pwede, wala kang post.
Hangga't di mo sila napupuntahan, kailangan puntahan mo sila kung sino yung nag-comment dun sa section at ano, puntahan mo yun.
Oo. Tapos kung hindi, imumukha rin sa'yo ni ano, ni Mita <laughs> yan.
Naman.
Para mo talaga siya i-engage. Tapos ano, lalo na lalaki na yung bahay.
Huminto ako, nasa 10K followers na ako eh. Huminto ako.
Sayang, ibalik mo ma'am.
Yaw. Sakit mata ko.
Hindi, mag-eyeglass ka lang.
Dito tayo. Dito nga tayong tatlo.
Kahit na mag-eyeglass ako, sakit talaga yung mata.
Masakit na mata. Ako nga din, masakit na mata eh.
Eh, kaysa naman magkasakit ako, di naman ako sumasahod pa ay dito.
Sabagay.
Tingnan mo yung Mer Balbuena, yun yung account ko.
<laughs> Ganon? Sayang. Pero hindi mo naman ino-off yung dashboard mo.
Hindi.
Ah, wag mo lang i-off.
Nagpo-post lang ako.
Pagka ano lang, pag napagod ka, magpahinga lang.
Mag-post lang ako.
Ilang years ka na ba nag-ano niyan?
Ako?
Oo.
2023 pa, pero na-off yung dashboard ko. So, binalik ko ngayon.
Pero nakaano ka na?
Monetize na nga ako.
Ano?
Nakaano ka na?
Ah, hindi, malapit na.
Ano na ako, Magto 2 years na ako nang huminto this February.
Oh, 'di ba? Pero meron ka na nga ano, sayang na monetize ka naman kaya.
Meron na nga akong ano eh, meron na nga akong mga, yung reels ko, meron siyang patalastas na meron.
Oh, sayang. Monetize ka na eh. Huwag mo sayangan.
Hindi pa.
Ha?
Ayaw ko. Hindi ka na nga nagre-reels.
Mahirap naman talaga mag-vlog. Hindi naman agad-agad kasi yan.
Hindi ka na nga nagre-reels, dami ka pang violation.
Ay, kasi nga sa mga music yan.
<laughs>
Ayaw niya mag-music.
Ay, ayoko na. Ayoko.
Ayaw din niya mag-music. Ayaw ko rin mag-music. Nagsimula nang bumalik ako, mabilis na ako na monetize. 4 na buwan lang monetize na ako.
Ilan ang followers mo?
Dati, ano yan, 3,000. Tapos, nadagdagan ngayon, maliit pa lang. Pero, hinahinay lang ba?
Hindi pa kayo umabot sa milyon, milyones.
Ayaw ko mag-follow to follow.
Hirap abutin yun.
Hirap na abutin.